My brother's gay and that's okay. The haters may hate, but I love how he's gay. He is so gay in every way. My brother gay.
Hi! Welcome to my vlog. Hi! Welcome to my vlog na vlog na walang kabuluhan. Wala mo ilain? Natag one six? Dito sa ubos? Pila na din eh? two thousand? Hi! Bibili ako ngayon ng Christmas tree. Ito ang kanyang price. one thousand seven hundred fifty-five ang kanyang price. Marami silang mga Christmas tree dito, magaganda. Kung papalion ka, Mega, asa ka na siya o katong inato na color?
Asa kini?
Ah. Or kato?
Kani?
Wala mo'y tag mga one seven or one six lang, ana? Ah, sige.
Kani gwapa ra man siya.
Ah, sige, lavan. Kani yung tato inani color, no? Inani mo to akong bet, oh. Pero pila ni? Ato ra siya, Mega, oh. one thousand fifty-five. Kana pa. five thousand. Yun siya. Hi, Scar. Unsa? Sa imong tingog. Kana na palit man ko ana, napo ko ana day. Watcher. Mopalit pagkay ko ani oh. Wa may gold oy. Hi. Bibili ako ngayon ng flowers. Bye ko. Sini.
twelve, thirteen.
Ubos sa one point ingon ana Jill oy.
Wala naman dito, taka man ka.
Naa dito kita ko red akong gusto. Tagan dito awa.
Palit ko ani og. Namtoy tag sixty ka pinday. Mahal na siya. Pila man siya. Nay mas nindot kani. Palit po ko og ribbons. Mamili ko gold. Omega, napa mo yung mga inani color? Wala na? Wala na siya lagi siya ay. Nani jud. Amo? Sige daw. Pila man siya, Omega? Walay hangyo. Nga naman, oy. Pero wala mo katong green? Kang wire? Tag, ay na, tag two hundred. Ang tag one hundred lang siya ba? Kana. Kana. Pila man siya, Omega? Unsa man jud, ma'am, sir? Kanang dili green. Dako kayo yung tindahan, ma'am. Wala, oy. Wala ko ga-live, oy. Wala, oy.
Vlog na iya, vlog, vlog na iya ha.
Akan, ay. Wow. One meter na siya, Omega. Kani pa, unsa man ni siya, panghatag na ni? Ball. Ano gyud price? Pila man siya, piso? Hi! Ngayon ay magbabayad kami ng aking binili. Okay, dara, dara sa likod na lalaki, Omega. Ako sipa-sipaon. Asa may mas, napay mas taas ani Omega. <laughs> Hi! Welcome back sa aking channel. At ngayon ay nagpipila ako dahil magbabayad ako ng aking binili. Hi! Muli na mi! Kaya manamig shopping!
Niuli na si Madam.
Jollibee or Chowking?
Ikaw. Pwede ra ko ang Chowking kay barato ra man tag sixty.
Jollibee ay.
Pwede gyapon Jollibee. Go.
Itong hot and spicy. Ano ba? Tawag ba?
Madamig Jollibee, mangaon mi. Scar. Dirata.
Turn around.
Oh my God! Wow! Kitang Mia.
Dahil na lang ang thirty-five gel.
Ah. Dito po nagtatapos ang aking katsukahan na vlog. Subscribe niyo po ako. Salamat.